Nang nag-iedad pa ako ng anim na taon, binilanan po ako nung tatay ko ng bola. Yung po naging inumpisahan ko para po ma-engganyo ako mag-basketball. Siya po ang number one fans ko. Kahit saan ako maglarong bayan, lagi po yung nakasama. Ay sa paglalaro ko po ng basketball, kung saan saang bayan na po ako nakapunta, nakapunta na po ako ng Sibuyan Island sa Romblon. Apat na taon po ako doon naglaro bilang guest player na galing dito sa Camarines Norte. Kinukuha po ako ng Water District para po maglaro sa Naga, Iriga, Masbate, yung pong mga biwada namin noon. Marami po na mga pagsubok na ano sa paglalaro ng basketball, yung pong makakaranas ka ng sa mga nakakalaban namin, yung mga sundalo, babantaan po yung buhay ko na huwag ka nang maglaro, baka ako hindi ka na makauwi. Yung pong mga pananakot nila sa akin na para po hindi na ako bumalik dun sa lugar po nila na lalaroan ko. Marami po. Kuminsan po, pag walang wala po kami na pagkain ng pamilya ko, nakakatulong po sa amin na nagiging pangdagdag ko po sa panghanap buhay, yung pong ano ng basketball. Para sa akin po ang basketball, parang pag nagtigil po ako ng basketball, hindi ko na alam kung anong mangyayari sa akin. Na para po talaga ang basketball ay isa na din po sa buhay ko, na ako na talaga po sa ang basketball ay iisa. Nung pong paglaro namin sa Ako Bicol, mas lalo po akong maraming naging kaibigan at mas marami akong mga nakaengkwentrong ibang player na mga taga-ibang lugar. Maganda po yung paglalaro sa Ako Bicol at kahit po sa edad kong ito na forty-four, na andun pa din po nakapasok at naano po lalo yung apelyido ko sa ibang lugar sa gawa po sa napapanood nila. Ah, sa team po namin, sa, sa Team Talisay, kami po lahat ay nagkakaisa. Yung para pong isang sabi ko sa kanila, malaro lang tayo, laruin lang natin ito, gawin lang natin na yung laro na masaya tayo, pero pipiliin natin manalo kahit anong mangyari. Ang masasabi ko lang doon sa mga kabataan, una-una nilang gawin yung disiplina sa sarili, huwag maging mayabang, laging humble pa naglalaro sa loob at labas ng court, at laging magsusunod sa coach. Huwag na huwag maging matigas ang ulo. At huwag isipin na magaling ka kung mag-isa ka lang sa team na yung tinatawag po baga natin na makasarili. Ang basketball, kung gusto mo magaling, yun ang tinatawag na five-man team. Kaya yung sa mga kabataan, disiplina ang kailangan. Nagpapasalamat ako at yung pong buong team ng Talisay sa Ako Bicol Cup, lalong-lalo na po kay Congressman Zaldy Co kasi po sa ginawa niyang ganito na palarong pambayan, malaki pong tulong sa mga manlalaro. Malaki pong impluwensya lalo na po dun sa mga kabataan para po sila lalong ma-develop. Kaya po maraming maraming salamat kay Congressman Zaldy Co sa ginagawa niyang palaro na Ako Bicol Cup. Ako Bicol Cup.